Ang lalambot ng mga estudyante ngayon, no? May lumapit sa akin bata, anak ng barkada ko. Lumapit siya sa akin, paiyak na. Sabi niya, "Kuya, bakit naman ganito yung mga teacher dito? Na-late lang ako, pinagalitan na ako ng teacher ko." Tangina, pinagalitan ka lang, mangiyak-ngiyak ka na. Sabi ko, "Halika, halika. May kikwento ko sa'yo. Baka hindi mo alam kung gaano katindi yung mga teacher namin noon, nung kabataan namin. Diba? Pucha, pag kami na late, automatic pingot ka agad. Yung tipong halos lumipad ka na sa sobrang taas ng pagpingot sa'yo. Ha? Tinatawanan lang namin yon. Nagdadaldalan kayo sa likod? Maingay kayo? Pucha, naranasan mo na bang gamitin pansalo yung mukha mo ng lumilipad na eraser? Minsan nga magtataka ka pa sa teacher mo. Wala namang kinalaman dun sa subject na yon yung meter stick, pero bakit may dala siyang meter stick araw-araw? Akala ko yung meter stick na yon pangturo lang sa blackboard. Putang ina, panghataw pala sa kamay mo pag nakita kayong nagkokopyahan. Tapos alam nyo kung ano yung pinakamasayang parusa? Yung tipo may barkada ka sa kabilang room, tapos sabay kayong pinalabas. Ang saya! <laughs> Sabay kayong pinatayo sa labas ng kwarto nyo, nagkita kayong dalawa ng tropa mo. Tapos maririnig mo sa loob ng classroom, "Ayan ha, gayahin yan para pagka nag-ingay kayo at makulit kayo, palalabasin ko din kayo ng ganyan ha. Hindi yan papasok na yan hanggat di ako natatapos magturo dito." Tapos kayong dalawa ng barkada mo na pinatayo sa labas, tuwang-tuwa pa kayo. Aasarin nyo pa yung mga nasa loob ng classroom, na akala mo mas sila pa yung pinaparusahan. <laughs> Tsaka kami noon, dahil nga sanay kaming makipaglaro sa labas, sanay kaming makipagtaya-tayaan, araw-araw kami nakikipaglaro ng agawan base, takbuhan dito, patintero kahit saan. Sobrang lakas ng binti at hita namin. Kaya kahit pag-squatin nyo kami ng 2 oras sa harap ng blackboard, putang ina, maning-mani. Basic na basic. Hindi ko lang alam ngayon. Kasi ngayon, pagalitan mo lang yung estudyante, putang ina, ipapatulpo ka na. Kasi katwiran nila, binabayaran namin kayo mga teacher, pinapasahod namin kayo. Tapos sasaktan nyo kami, hindi pwede yan. Di ba? Oo, sobrang brutal talaga ng mga teacher noon. Talagang sagad hanggang buto kung disiplinahin ka ng mga teacher mo noon. Pero tignan nyo, yung disiplina at respeto natin sa mga tao ngayon, tayo na nakaranas ng mga ganong klaseng teacher noon, mataas yung pagrespeto natin, di ba? Alam natin na hindi lahat ng tao sa mundong to ay ka-level natin. Di ba? Marunong tayong respetuhin kung sino yung mas nauna sa atin. Hindi tayo mapagmataas. Na porket teacher sila, binabayaran nyo siya, kayo nagpapasahod sa kanila, kailangan kayo pa o yung estudyante pa yung mas masusunod sa teacher nila. Di ba? Kaway-kaway dyan sa mga nakaranas noon nung bata sila ng napakabait na teacher. <laughs> Comment nyo nga sa comment section kung ano yung pinakamatinding parusang ginawa sa inyo ng teacher nyo. Let's go and peace out.